Parid, bi, parid. Ito, ito, ito. Mga nanay, bi, oh. Lula.
May miss-miss na sa mga nanay.
Kuan ni.
Maman Manila na to ha?
Oh.
Ah, mao ito.
Katong orange nga, oh, orange ba to?
Ano? Mamang Manilin. Ay!
Da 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 da.
Palit mo kape.
Da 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 da. Naliso na, bi. Dali na. Nanay, liso na sila.
Ito na natay ang mga rayna.
Oh. Ah, maron may liso sa baryo? Ha?
Oh. Kinsa man na sa kuan?
Sikang kuan, Manilin man ni. Oh, <laughs> hindi. Ako ano siya, lain lain ni Labrador. Ah, sa Chapel, Margie Toro Toro. So, ma'am, oh. Oh. Iliso dahil dito sa Makalaya. Na, ah, nawaya ni, nawaya. <laughs> Nawaya. Nawaya man to.
Kuan man to dito.
Ah. Ay, kini akong lablan. Ay,
Diyos, ano? <laughs>
ah, na, na, lablan.
Andiyan man anak. Ah.
Ah.
Uy, nakalimot si nanay kang Jai Jai. Oh,
Hmm. Hmm.